<clears throat> During those time ni Jesus Christ, naipako na siya, nung napagkamatay niya, nag-doubt kasi tayo, even us, di ba, kasi sabi nga ni Pastor kanina, yung alinlangan ba, yung pangamba, tanggalin natin kasi yung pangamba. Sometimes kala natin, hindi pa tayo ligtas. Tinanggap na natin si Kristo, pero sa nguso lang, pero wala sa puso natin. Lagi natin, pag kinilaim natin na ligtas na tayo, isa puso na natin yan. Ang marami lang kasi, paglabas ng simbahan, sa simbahan lang yung natutunan eh. Zimbabwe. Kumbaga, yung nagsimba siya hanggang sa simbahan na lang. Oo, nandiyan yung fellowship, andyan yung init. Andyan yung init eh. Kaya lang, pagkatapos ng simbahan, yung init na yon, paglabas sa simbahan, nawala na. Nawala na. Yung commission natin na naumit na natin na dapat, tinutuloy natin yon after the next week, the next week, the next week, up to the next week ulit. Kaya lang, ang nangyayari, dahil sa busy tayo, busy sa ganito, busy sa ganyan, nalimutan natin na, Lord, patawarin mo po kami uli, babalik na naman kami sa panibagong pagkakasala. Na lagi pinapaalala sa atin pa ni Pastor na, o ni Pastor, minsan nakakatanggap ako ng text na, this Sunday, we have to worship God and we have to make fellowship. Lagi pa tayo napapaalalahanan. At least, yun ang Great Commission na dapat we have to paalalahanin yung bawat isa. Ang supporting verse kasi diyan sa ano eh, dun sa kasi dito nung time ni ano ni Pastor, sino nga po bang sumulat nito? Si ano no?
Matthew.
Si Matthew, no? Nagkaroon kasi ng doubt yung mga disipulo sa kanya na parang may doubt na si Kristo nga ba ay buhay, na siya nga ba yung Diyos. Kasi basahin natin dun sa ano, basahin po natin yung Lucas, wait a minute, asan na si Lucas?
Nandiyan na sa 90.
Nasa Lucas 24, 36 to 49, pero basahin na lang po natin sa 48 hanggang 49.
24.
24.
24, 48.
48.
48 na lang po hanggang 49.
24.
O basahin ko na rin po. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Tandaan ninyo, susuguin ko sa inyo ang pinangako ng aking Ama, kaya't huwag kayong aalis sa lungsod hanggang hindi ninyo napagkakalooban ng kapangyarihan mula sa taas. Ito yung sinasabi ng Panginoon, yung ano yung Holy Spirit, na hindi tayo lalakad ng nag-iisa lang. Kasi tulad natin, kaninang umaga, kung napansin natin, tayo-tayo rin yung <laughs> nagsipagtalastasan patungkol sa salita ng Diyos. Kung wala sa atin yung Holy Spirit, halimbawa, nagsalita lang tayo sa sarili natin kaalaman, kumbaga parang Ano eh, ang nililift natin, hindi yung Diyos. Hindi praise be to God eh. Nagiging praise be to me. Di po ba? Kaya pinag-aralan natin yon. At least ako, tulad ngayon, natutunan ko yung pagpapautang at saka yung pang-uutang, yung hiram at yung nagpapahiram na as a Christian, we ourselves, we know ang ano natin, ang responsibilidad natin bilang mga Kristiyano. Tulad ng halimbawa, sana nga hanggang sa huling pagdating ng Diyos, alam naman natin we are at the tawag nito, great end. Nasa end of times na we are dealing, kumbaga, tayo na yung huling henerasyon na sabi natin, huling henerasyon, maya-maya abuti pa yung apo natin. Pero we are the last generation na we have to do what is being commanded to us, to share the gospel all over the world. Halimbawa, simple-simple na lang, hindi natin mai-share yung gospel natin sa mga mahal natin sa buhay. Sila yung commission na, Great Commission natin eh. Minsan, tayo na lang naisasalba natin sarili natin. Hindi natin naalala yung mga kaaway natin. Minsan, nagagalit tayo, hindi na natin sila pinapansin. Kasi, dahil sa, minsan yung inggit, andyan. Tapos nakalimutan natin ibahagi yung salita ng Diyos. Nawa, tayong lahat, hindi lang si Pastor Jack kasi <laughs> Pastor Jack malimit. Siya yung nagpapaalala sa atin na it's Sunday. We have to attend church. We have to have fellowship. We have to make love, to show love to one another. Minsan, kung tawag ng overtime, overtime, mas kailangan yung overtime. Hindi ko naman po sinasabi na ano, na
Hindi mo naman perfect ba yung pagsimba mo sa linggo dito?
kaya nga sinasabi hanggat maaari, we have to do our commission.
Oo.
Sometimes, tulad namin, kaming mga nasa Koje, ang ginagawa namin, hanggat maaari, nagsisimba kami. Tapos, pag linggo, pag hindi kayo makapunta rito, doon kami doon sa may Christian church na naman doon, doon kami nag-a-attend. Yung nga lang, once a month kami magpunta rito, sinasabay na namin pagdideposito lahat ng gawain namin. Pero we didn't stop sharing the gospel of God. Yun lamang po, sana nga lang wag tayo na magkaroon ng yung alinlangan ba na ibahagi yung salita ng Diyos. Minsan, mas mabilis nga natin ipalaganap yung napanood nating TV, balita ni Wall E, yung mga napanood natin, mabilis natin maibahagi. Uy, ang ganda ng napanood namin na ganito. Pero yung, ano yung nabalitaan natin nung linggo sa mensahe ni Pastor, nalimutan na. Maalala na lang uli pagdating uli ng next Sunday. Eh, sana po, wag tayo maging ganun. Tulad natin, tulad ko siguro, kaya rin ako naging napadpad sa Korea, papalis na naman ng Korea. Siguro doon naman ako, sana nga magamit ako ng Diyos kung saan man ako mapadpad. Halimbawa, si Brother Donnie, napadpad ngayon sa bago niyang kumpanya.
Eh, siguro mas maraming Pilipino doon. Yun yung magiging commission mo ngayon, bro, na ibabahagi mo ngayon yung salita ng Diyos doon na tulad ni Kuya Ray. Meron nagsabi sa kanya, sana nga one day makasama siya sa panambahan dito. Yun yung magiging commission natin na tinatawag ng Diyos, share the gospel of God till hanggang sa huli niyang pagdating, na hindi to mawawala sa ating mga labi. Yun lamang po.
Amen. Okay, good challenge. No? Bilang isang mananampalataya, <clears throat> mayroon tayong tungkulin. Ano ito? Yung pagbabahagi, no, ng salita ng ating Panginoon.
Salita.
Okay. Oh, Pastor, papaano? Hindi naman ako talaga magaling magbahagi.
Mm.
Hindi ba?
Yes.
So, through our life, sa pamamagitan ng ating buhay, sa ating pag-uugali. Yon, doon naman yan. Doon naman yan tayo. So, that is also sharing. Kasi sinasabi ng Biblia, we must be the light, no, and the salt of this world. Di ba? Oh, so, importante talaga na magbahagi tayo. That's why we have to read the Word of God. Kaya nga in-encourage natin na lagi tayo magkaroon ng mga ganitong gawain, no? At pag-aral, pagbasa, pagpapanalangin, no? Para ma-perfect natin, no? Yung paglingkod din natin, no? Sa Panginoon. Okay? So, purihin ang Panginoon. At maraming salamat sa inyong pagbahagi, no? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tunay na napakabuti ng ating Panginoon.
Glory.
To God be the glory. Yes, amen. So, bukas, yun. Ang sunod na mag-share. <laughs> Maghanda kayo. <laughs> Oo, bakit tahimik ka dyan? <laughs> Ilungguhin mo. Ano to? Ah? Oh, kaya lagi kayo magbasa. No? This is a good encouragement. So, tingnan nyo, no? Oh, may mga bala na sila. No? May bala na si Brother Donnie, may bala na rin si Brother Yancy. No, na talaga namang naibahagi.